Hello Davao! Welcome to Jacksridge here in Davao. Ayan, ang daming tao. Oh. Ayan ang kagandahan ng Davao. Ito na yung huli naming papasyalan ngayon, ang Jacksridge dito sa Davao.
Siyempre po, hindi kami pahuhuli. Etong isang lugar na to, sigurado ako matutuwa kayo. Maganda ho dito, Jacksridge.
Si Daddy, si Daddy.
Pasyal po tayo.
Ayan, baba po tayo. Tingnan natin yung ibaba. Ayan o, ilang steps po kaya to bababain natin.
Pasyal mo yung mga pagbalik mo, hihingalin ka dyan.
Mataas po ito. Ayan po yung buong Davao.
Kape, dahan-dahan lang.
Makikita po natin dito yung buong Davao.
Exercise din.
Wow.
Marami to ha.
Ang ganda tingnan ano. Ang daming Jacksridge dito sa Davao. Ang ganda. Punta nga tayo dun sa baba. Gusto kong pumunta sa baba. Punta tayo sa baba. Ang daming tao. Parang may VIP daw. Ay, saan ba to? Saan ba tayo?
Doon ang pababa.
Pwede dito, Jen?
Hindi doon oh. Eh wala.
Wala, iba na to.
Wala, iba yan.
Siguro ang ganda din nito pag maliwanag kasi puro bonggabilya siya. Ang ganda, puro bulaklak talaga.
Jack Ridge pala.
Ayan po, oh.
Jack Ridge. Jack.
Jack's Ridge.
May S.
Ayan, dito sa Davao. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Ang ganda, Diyos ko. Ayan po, tingnan niyo po, puro bulaklak po siya. Purong bulaklak. Purong bonggabilya po. Ayan, baba po tayo, baba pa tayo. Gusto kong bumaba pa.
Ah.
Ayan yung taas, oh.
Yan.
Ayan yung taas.
Yan po yung lalagyan ng mga ano.
Ayan, may mga restaurant po dyan. Ayan. Baba tayo. Nakaupo ba sila, Mami?
Hindi. Paano ko makakapulan ng upuan doon?
O, paano yun?
Wala, ganun lang.
Iba.
Lalabas na lang tayo.
O, teka lang, tingnan.
Wala kapapasyalan dyan. Hindi yan lang talaga.
Ganda, oh. Ang ganda. Ayan, puntahan natin yung Nako, mamaya pag akyat natin, problema nito.
Eh, doon na tayo makadaan kasi mababa na.
Ah. Puntahan natin yung ano, yung dito sa gitna. Ay, grabe, meron pa dun pero madilim, nakakatakot. Asan na yun? Yung may pangalan na Jack. Ay, hindi kita. Ayan po siya. Oh, wow. Beautiful Davao. Ayan, para siyang... Ayun, oh. Ang ganda siguro dito kung maliwanag. Kasi, tiyan mo, oh, puro bonggabilya. Ano naman to, Jean? Anong ano yan?
I-picture ka. Hall.
Museum nila.
Ah.
Baka makukunin mo.
Si...
Event place.
Ang ano, oh, kasi puro bulaklak siya, puro bonggabilya. Ang ganda siguro nito sa umaga.
Akit ka pa dun ay. I love Jack Red. Jack Red.
Ayan, oh. Jack. Tapos ito yung kadugtong.
Sa umaga.
Ridge. Ay.
Dapat bandang hapon natin ito pinuntahan na.
Dapat pala kanina.
Pwede sir ko maglakad sila mo.
Eh, paalis na kami.
Nanong
Ayan, oh. Diyos ko, nasa taas po tayo. Ayan, oh. Ang ganda. Kahit madilim na po siya, ang ganda. Sabay nag...
Mayroon pa sa baba. Mayroon pa doon.
Okay. Ayun, meron pa dun.
Ayan ang buong Davao. Makikita nyo po, ang daming ilaw.
Halos 1/4 pa lang yan ay.
Ng Davao?
Yeah. Isang side lang ang portion natin eh.
Ah, isang side pa lang ng portion ng Davao.
1/4 pa lang to.
Ang ganda. Ayan.
Ayun oh, may pababa pa dun. Meron pa dito. Nasa tuktok po kami ng bundok. Ayan oh. Ayun yung taas, yun po yung mga restaurant sa taas. Ay, meron silang ano, yung padlock. Ayan, meron pala dito. Ayan oh.
Where's the easy way?
Ang daming padlock.
Yes, let's do the easy side.
Ayan.
Well, where's the easy side? Come.
Here. On the left.
Wait. Let's picture here first.
Read it down. Read it. Love lock.
Love lock is the I forever. Love lock, padlock. Right there, maker interest
Read it.
Akit ulit tayo.
Appearing in various locations.
Ang ganda talaga. Ang ganda ng view.
One of the most famous love lock sites is in the court
Oo, yun, pati pa. Yan, tayo. Picture ka dyan.
Forward ko to.
Po si Naide. Ano ba? Yan po si Naide, so.
Ting, ting, ting,
Teka, ano? Yun. Kung ano pa.
Ayun yung taas, oh. Diyan na lang tayo kumain.
Ah. Sasagutin mo iba. Sasagutin mami. Hmm?
Ang ganda talaga, oh, puro bulaklak.
Masingit pag
Nakita mo yung mukha sa ano, Jim? Sa vlog. Si Gina, cousin ko yan.
Pinsan po ni Mrs.
Pinsan ko yan.
Pinsan ng nanay de.
Pinsan.
Ito, gusto nyo dito sa bahay?
Okay, let's go!
Gusto nyo sa bahay?
Ito ang problema ngayon pag akyat, ang tuhod. Yari.
Hindi, punta pa tayo sa kabila. Wala pa tayong mga kalahati.
Saan tayo dadaan?
Dito.
Ay, hindi na, tama na yan.
Ay.
Naghihintay yung mga nandun.
Hindi ka na, akit na din lang tayo eh.
Saan kayo dadaan pa?
Hi! Dito raw ang daan. Ayan si tatay. Ilang steps yan? Oh my gulay. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo kung gaano kataas yung aakyatin namin. Naku po, ang tuhod.
Yeah!
Yan, akyatin na natin. Ay, Diyos me. Ang ganda. Buti napuntahan namin to. Ayun, oh, galing kami dun sa ibaba. Ito na kami ngayon. Ay, nakakahingal. Nakakahingal. Konti na lang. Konti na lang. Nasa taas na kami. Tingnan niyo yung pinanggalingan namin. Maraming mga kainan.